Good morning, guys! Ngayon naman ay napagod na yung ano natin, guys, garlic. Magluto tayo, guys, ng cauliflower kaholip ng fried rice. So yun guys, ilagay na natin to guys kasi nasunog na yung garlic natin. Kaya yun guys, ang ating almusal, fried cauliflower with itlog. Luto na siya guys, oh. Nilagyan na natin siya ng asin. Asin lang nilagay ko guys. So ngayon, ilagay natin ng itlog. Yung itlog guys, ano guys, niluto ko na siya. Kasi matagal siya guys matagal siyang mag-dry. Kaya iba naman yung paraan ko guys. So yun. Yung itlog naman natin guys, gitimplahan na natin din. Timplado na tong itlog kaya ang nilagay ko sa cauliflower, asin na lang. So yun guys, oh, mabilis lang guys. Ito ang kaholip guys sa fried rice. Kung sinong nag-diet dyan, nagbawas ng carbs, carbohydrates, gawin nyo to guys, madali lang at masarap. Ito kasi ang kuan guys, cauliflower, pwede din to mabili na ano na, yung ready na siya guys, i-microwave lang, cauliflower rice. So yun na guys, ready to eat na to guys. Yun lang, di ko na siya nilagyan ng spam kasi bawas-bawas din tayo sa spam. Hindi din natin yun araw-arawin. Kaya itlog na lang guys. At yun, may protein na yan kasi may itlog. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye!